Yan! So hello, what's up mga kanoko dyan? So nandito tayo ngayon sa ating panibagong video. So sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Mark Grayson G. Baldomaro, also known as KuyaBaldzzz. So for today's video guys, ang bago ang lahat, so intro muna.
Gan ko ng tan.
So ayan guys, nandito kami ngayon sa Kabukiran. Ano? Ano?
She's gone.
Oh, alam niyo na to guys. Sa mga nakakaalam na to, para saan to? Ayan, comment down below.
Pakita mo, oh.
Ayan o, ayan o, may pa, ay, kami doon oh. Pain guys. Pain. Ayan, gumag gumagawa po ng, kumukuha po ng pangpain yun oh. Si Kulotski. So, ito po, interview natin sandali si Bagwiwit. Bagwiwit, marami ba tayo, ma, may makukuha ba tayo dyan?
Oh guys, sana all.
<laughs> Kinilamit. <laughs> So, so ayan guys.
Napalabi rin din.
<laughs> Ito guys, interview natin si Jampol. May makukuha ba tayo dyan?
Oo, oh, madami. Sampu dyan eh.
Sampo.
Sampu.
Malalaki ba yung makukuha dyan? Di na,
Ganyan kalalaki oh.
Ganyan kalalaki,
di na namin,
<laughs>
oh.
di na, di na namin babanggitin dito sa video kung ano yung kukunin namin, pero kumaingay. <laughs> Ma, mababan tayo dyan guys. Hindi, kukuha kami ng kuwan guys. Dagang bukid. Yeah.
Ayan po yung daga, oh, kalalaki na kalat-kalat na.
Charcharot. Dagang kuwan kami dyan. Dagang bukid na may kuwan. Uh, may <laughs> makapal na balat. Ito po.
Parating. May parating.
May parating.
Bayawak na.
Yan po, may parating.
Bayawak na maliit.
Ayan po.
Junel po, Bartek, nasa lubong ko.
See?
Ay, sunod ka!
Baring ko, ito na ano. Junel.
Ano, dinadisgrasya ko man, no, nagpasundo ang kinyana.
Hmm, kung kunyari ka, Ma'am Paul, kaya kaya mo mga uminom.
Tumawas niya pa. Baka magsusundo kay Flavio.
Guys. So, anong masasabi mo? Marami ba tayong makukuha, guys?
Wala guys.
Shish, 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 shish.
Ensan.
Sa, dito na rin sa sunduin kita kung ano mag-review siya.
Paano? Paano? Paano?
Wala.
Paano? Tanga ka naman.
Kabutong na camera, oh.
Shish, shish. Atin.
Ay, interview mo ulit yan, interview.
<laughs> Tanga ka naman. Interview kita. Uy.
Wag ah.
Wag ka. <laughs> Tanga kamot. Gano'ng kalaki makukuha natin dyan?
Islanwang.
Kaslanwang?
Mm.
Tingin ka naman dito sa camera.
three hundred kilos ba?
Nakita namin kahapon eh.
Hmm, malaki? Malaki ba?
Parang alibot.
<laughs> Parang kalimutan. Sige.
Tagal-tagal naman nila guys.
Tagal. Tagal-tagal naman ni Kulot, guys. Ayan na si Kulot. Interview natin muna si Kulotski. <laughs>
Saya, saya.
Ma Yan po.
Guys, kukuha kami ng bayawak. I-report nyo po kami kasi kwan.
Sa Lagubang mamaya.
Kalyin data.
Kukuha ka din, Dad, sa Lagubang.
Ay na banda ni
To guys, tuloy-tuloy ito hanggang mamayang ha, ha, uh, mamayang gabi. Kasi kukuha kukuha rin ako ng kukuha rin kami ng salagubang ba guys.
Oo, sige na guys.
Shish shish.
Tama na, sige na. <laughs>
<laughs> So yan. <laughs> So yan guys. Dito kami ngayon sa kwan, sa forest.
Okay.
May rainforest kasi dito sa Barangay Patalan guys.
Michigan.
Shish.
Pakita mo to.
Hmm? Tanga ka naman, mabita ka ta.
Pakita na, ang bango-bango.
Ang bango-bango guys.
<laughs>
Alamat.
Nagbangsi! Okay na na.
Dada man yung kan. Yan yung lalagay.
Yung please kunampay.
Manan, ng kahoy.
Please. Please kunam.
Fuck you.
Lo. <laughs> So yan guys, dito tayo ngayon oh. Sa rainforest. Yan sila. Nilalagay ng mga patibong. Yan. So yan guys, tapos na kami doon sa unang destinasyon. Pupunta na kami sa pangalawang destinasyon. Ayan si Pare Aris oh. So ayan guys, andito na kami sa, sa aming next destination. Ito kami ngayon sa Wakanda. Ayan oh. Ayan oh. Nakausap na si Pare Aris, nainitan na. Ayan, dito kami sa Wakanda ngayon guys. Pag pumasok na kami dyan, papunta na kami doon sa kwan, sa Avatar. <laughs> So ayan guys, umulan kaya hindi kami nakakuha ng abal-abal. So dito na natin tatapusin yung ating video. So sa mga nagustuhan yung video ko, please like, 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 and don't forget to subscribe to my channel. Yan, click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. So shout out sa mga subscriber ko dyan. Shout out sa mga nanonood to. Please keep supporting me guys. Peace out.